Kuya Alex, kasi ang pag-uusapan natin ngayon, yung mga tungkol sa mantsa ng mga relasyon.
Oh. Mancha? I cannot relate, sorry.
Oo.
Hindi yun.
Why?
Eh, ang linis eh. Puting-puti ang aking relasyon. Aray, aray, bakit na?
Kung ano-ano sinasabi mo.
Eh, ito pag <laughs> naka-televise tayo.
Ay, sorry, nabugbog ka ba?
<laughs> Hindi naman nata. Wala naman tayo sa dressing room na.
<laughs> Hindi kasi nasa face-to-face tayo, ganun talaga.
Oo. Ay, pag-uusapan natin yan.
Oo. Heto na nga, nag-ugat ang lahat sa issue ng paglalaba.
Nako, paglalaba! Kaya black ang brief ko.
Saan?
Pinapamalita niya kasi sa mga kapitbahay, sa mga ano namin, kaibigan niya, na bakit ko daw siya pinapalaban ng ganun.
Kasi may nicotine.
Hindi naman yan ang usapan namin. Sabi ko, bakit mo naman hindi lalaban yan? Eh, siyempre, kaya nga pinalaba kita eh, para ikaw nga ang kinuha kong labandera.
Dahil ba may utang siya sa'yo?
Opo.
Okay, so pumayag ka dun sa kabayaran ay ang paglalaba.
Opo.
Pero nagkagulo kayo, bakit? Ayaw niyang labhan.
Dahil yung gusto niya kasing mangyari, pag nagpalaba ako, kukunin niya yung lahat niyang sahod.
Aling Lucy, ano itong sinasabing ninakaw mo yung sabong panlaba mo na ginagamit?
Yun nga po yung kinagagalit ko sa kanya. Bakit sabihin niyang nagnakaw ako? Eh, naglalaba nga ako. Ano ba yun? Hindi ba ako makapagbili ng sabon? Porkit labandera ako?
Ah, so kung maglalaba kayo, dapat sabon ninyo yung dala nyo. Hindi dun sa may-ari.
Sabon niya. Pero yung sabihin niya na ninanakaw ko yung sabon na panglaban niya, hindi ko ginagawa yun. Porkit labandera ako, hindi na ako makabili ng sabon. Yan ang kinagagalit ko sa kanya.
Ano, hindi naman daw, Ate Mila.
Anong hindi? Na nakikita nga kita na kinukuha, nilalagay mo sa bulsa mo?
Ay, hindi nga po.
Anong hindi?
Hindi ko yan ginagawa, no?
Ano ka?
Bakit?
Binalagay mo sa imong bulsa?
Porkit labandera ako, wala akong karapatan?
Paano hindi ko makikita?
Ha?
Wala naman nilabahan na bago palaba.
Pero ang pinakaayaw mo ay binibigay sa'yo kung yung mga pantalon na may
Yung maraming mga ano.
dumi.
Sinungaling ka? Hindi naman wala na ang ibigay ko sa'yo.
Totoo.
Mayroon kung may ha?
Yan, may regla pa nga eh. Ano yan?
Mayroon? Ay, baka hindi yung sa akin.
Pati ba naman yung regla, papalaban mo? Dapat ikaw na maglalaban nun eh.
Hindi ko naman alam. Hindi ko alam na may regla pala
Oy, bawal
Kasi ano
panty.
magpalaba ng panting may regla, ha?
Ha? Hindi ko alam na may panty.
Oo, yan ang hindi mo
Malay
Dapat tayong mga
magustuhan.
mo,
babae.
Kasi dapat kayo na ang maglalaban nun.
anak ko, naglagay doon sa labahan ko.
Teka lang, tatlo na pala tayo nag-away-away.
Ang anak ko naglalagay ko.
Teka lang, ha?
Sandali, sandali lang po.
Nasali na ako.
Siya, dahil inaagaw niya yung mga pinaglalabadahan ko, hindi siya marunong gumawa, humanap ng kanyang pinaglalabadahan.
Ay, pareho silang rapper, no?
Tapos, matapos ko siya samahan na mangutang kay Mela, ganyan pang ginawa niya sa akin. Tapos sinisiraan pa niya ako, hindi daw ako marunong maglaba. Baka gusto niya, pati mukha niya, labhan ko eh.
Ay, naglalaba kayo, Ate Nelia.
Opo.
Naglalaba rin kayo.
Opo.
Sinisiraan ka na hindi ka marunong maglaba.
Hindi po raw ako marunong maglaba eh,
Kayo ba ay hand wash lahat, no, na naglalaba?
Opo, pero nagwawasing din.
Uniform. Ngayon, nanghiram siya sa akin noon ng 500 para Gamitin niya. Ngayon, wala siyang may bayad after 2 weeks. Nilapitan niya ako. Ang sabi niya sa akin, "Obla, laban ko na lang yung uniform ng anak mo para pambayad ko." Hindi ko siya pinilit. Siya nagkusa. Ngayon, pumayag ako kasi po may allergy ako eh. Ako
Marami ka namang
Dalawang beses mo ako pinaglaba, hindi mo ako pinabayaran, kaya minantsahan ko damit ng anak mo.
sinungaling! Hoy! Isang beses! Bakit kita babayaran? Kita babayaran?
Sinungaling ka?
Ha? Ha?
Sinungaling ka? Sinungaling ka?
Bakit kita babayaran? 5 bayaran!
Sinungaling!